Hi guys, welcome back to our dumpster world, guys. Dito tayo papasok. Tingnan natin kung may makita tayo dito. Ayan, saan ito? Guys. Ano ito? Ano guys, oh? Ano ito? Lalagyan ng parang bulak. Ayan. Pero hindi nyo nakita guys. Ito na adya. Tingnan natin ito guys. Ano, oh? Sana hindi nila ito giniba. May bayong. Ayan, giniba nila. Pero pwede siyang isuksok dito, oh. Hirapan tayo ay ayusin. Ayan. Ano ito? Saan yung bag natin? Ayan, nahulog. Ito guys, sira pala, oh. Tama naman, eh. Takot ako ba? Ano ito? Candle. Ang bango. Ang bango ng candle. Sayang talaga itong bayong na to ay. Ayan, oh. Mahirap lang kasing i-ano. Ay, hirap na ibalik. Hindi na natin kunin yan guys. Parang mga ano ito guys. Parang mga ano ito guys. Tingnan natin guys. Ayan, mga basag. Basag, Diyos ko. Isang box ng karton. Ay, isang box ng karton. Ayan. Napailaliman ng ano. Ayan, ganun kayo guys para makita niyo talaga.
Go back to my
Ayan. Ang daming ano. Ang daming ganito. Oh. Dito ko ito ilagay. Oh. Sa box ko na lang ilagay. Ayan. Dito ko ilagay para kasi ano eh. Ayan guys. Ayan. Are. Ayan. Ang dami oh. Ilagay nila sa ilalim guys. Ayan, nabasag oh. Ayan, ang daming basag.
Kala ko. Pulis. Ay, ginoo ko, mabago-baga ng tanim. Guys, oh. Ayan guys. Daming basa guys. Ayan. Farm Forest Valentine's. Gandang candle guys, oh. Here.
It's in the box. Okay.
This one is a candle.
Oh, okay. Is this not broke?
It's not broke.
Oh, good. Those are my little cars?
Yeah.
I like it. I like the candles.
You have more bag in the car?
No, but I'll see if I can pull one off.
Ito. Pag cases. Parang candy. Oh, puzzle. Ang daming puzzle. Ito guys. Ang daming basa. Ayan, see. Ito na parang hila ko parang mabigat. You want more puzzle?
Oh, no, another box of stuff.
There's a lot. Oh my God, yan pa.
Big yard sign.
Yeah. Yeah.
Boxes for the store.
Yeah, I have it. Hold on.
The packing for, you know what? You know the packing?
Yeah.
Yes, I could use for the car. Pack the stuff.
Hold on. Ayan guys, mayroon na naman guys. Ubusan kami ng box. Kuha ako ng bag. Go. Sandali lang guys ha.
Okay, more there.
See later. Ay.
Get as many as you can. I have a lot.
Go.
Okay, this rug is good? You want the rug?
Yeah.
Take it?
Yeah.
Okay.
Ano ito? Ito. Ay, guys, may rug dito sa ilalim. Oh. Ayan, sana hindi nila ito ini. Maganda yung rug, guys. Oh. Home. Ang ganda ng rug. Ayan, kunin natin yan. Yan, hindi nila ginisi. Hindi nila kinat. Parang mayroon pa. Aray. Yan guys, yan siya. Hindi yan siya ano. Sa ibang store yan siya. Yan, dalawa. Yan, oh, napakalaking bowl. Honey, this is a St. Patrick bowl. But may damage siya guys, konti.
Yeah, maybe, yes.
Ayan. Ay siya, don't touch.
Maybe.
Ayan, so. Ito guys, oh, may mga ganito. Ayan, ano ito? Bathtub na ano. Dumi man siya. Ayan, may abridor. Lagay natin dyan. Ayan guys. Pakita ko lang sa inyo ang laman guys. Hindi naman siya pala, ano talaga, marami. Ayan, oh, ito basag. Ayan. Basag siya guys. So, ito lang pala ang laman guys. I-ano ko muna. Ito, ano ito? Tinted moisturizer. Moisturizer. Ito oh, may mga, yun, may mga ano din. May mga anong tawag dito? Candle din. Ayan. Ay, nahihirapan akong i-open. Napaka ano, napaka, ayan, candle yan. Ipakita ko lang yan mamaya guys. Tapos ito may puzzle. Yung ibang puzzle guys, hindi ko na kinuha kasi wala na kaming space. Ang dami na kasi. Yan lang yung kinuha ni Michael. Yan. Tsaka ito, pang ano yata ito. Ewan ko ano ito. Decoration naman yata ito. Yan. Mga candle. Ayan, may ano din. May doormat. Ayan. Ito din, napakalaki. Ay, hala. Basag pala. Oh, hindi ko nakita kagabi. Oh, nabasag pala guys. Yan, oh, nag-crack. Tapon na lang yan. Ayan, ayan guys, may mga guys, may mga doorknob. Ayan. Buti na lang hindi doorknob. <laughs> Ah, doormat pala, sorry. Buti na lang hindi nila inano, hindi nila kinat ba. Ayan. Ayan, dyan, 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 yan, yan. So, ilalabas ko ito guys para makita nyo ng maigi. Pakadami, oh. Yan. Ganda siya lagyan ng mga sugar. Yan, yung mga asin, yung mga ganyan ba. Yan. Tsaka ito guys, ito dito banda dyan. Candle yan siya guys, ito oh. Ewan ko na saan ang takip nito, nabasag siguro. Ayan, candle yan siya.
Yan, candle yan siya. Yan. Yan, candle yan, yan. Hindi ko mabuksan. Oh, ang bigat. Yan, candle din siya, guys. Maganda siya kasi may ano siya, may anong tawag doon, rubber. So, lock talaga ito. Nawala din yung mga ano nila. Mga takip. Ito din, candle. May tatlo akong ganito. Ang hirap buksan, guys. Sa totoo lang yan. Candle din yung laman niya. Yan, yan, candle. Ito din. Ito, ang babango ng mga kandila. Grabe, ayan. Yan, guys, yan. Ito, napakabango. Ito yung napakabango kasi ano siya, strawberry. Yan, oh. Yan, guys, masyadong malapit. Yan. Parang mga mushroom na tumutubo. Ayan. Ayan, napakaganda niya talaga. Ano? Yung ganito. Yan, at saka ito, iba-iba yung ano niya. Iba-iba yung design niya. May heart. May ano pa yan, may, yeah, heart, heart naman ito lahat talaga. May apat na heart. Ayan, may dalawa, may isang heart. Ayan, guys. Ayan, napakadami. Ayan, at saka, ito din, oh. Ito din siya. Ito, may nakuha akong ito. Anong tawag dito, guys? Ayan. Ayan, oh. Napakaganda. Ayan, tinapon na nila kasi ano eh, Valentine's. Tapos na yung Valentine's. So, mag-ano naman yan sila ng for Mother's Day siguro. O magdi-display na naman sila ng para pang ano, pang, anong tawag doon eh? Pang Holy Week na ano. Ayan, may nakuha akong lima, guys. Ayan. Tsaka ito, hindi ko alam kung anong gamit nito. Display lang yata ito. Ayan, may dalawa ako. Ayan. Ayan siya. Ayan. And then, yung rug, guys. Yan yung rug. May nakuha akong 2, 4, 6 na rug. Ayan. Ayan, guys. Yan. At saka ito, dalawa. Dalawa yung nakuha ko. Ito yung hindi nabasag. Yan. Tingnan nyo, guys, may rubber, oh. Ang ganda niyang pang-design. Yan, ito, sayang nabasag. Pagtapon siguro nila ito. Ayan, basag na basag talaga. Tapos, ayan guys, ito yung maraming sandok. Ayan. Ano siya, kahoy na sandok. Ayan, pang simpleng ano lang siguro ito gamit na hindi masyadong mabigat yung iano mo doon sa kaldero kasi parang, tingin ko parang mababali siya eh. Parang temporary lang ba. Ayan, may nakuha din akong itong bowl na malaki, na St. Patrick bowl yan. May ano lang siya dito sa kilid. Sa gilid ito, parang na crack. Maliit lang naman siya. Tsaka ito may abridor din. Yan.
Ayan, ito, hindi ko alam guys kung ano ito. Ayan, ito din, may mga ganitong mga maliliit. Yan. Tsaka itong ano guys. Yan. Ito siya. Yan. Ito siya, tali pala yan ng buhok. Pang ano sa ulo, ayan oh, pag naliligo ka, lagay sa ulo. Ayan, ito pala yung kabuuan niya. Lagay sa ulo, parang headband. Ano siya guys, na ano ng foundation, liquid foundation. Ayan, may liquid foundation kasi dito. Ito oh, nasa loob. So, ayan lang guys, yan. Pakita ko yung kabuuan guys. Yan. Ang liit ng ano namin kitchen, kaya dito ako nakisuksok. Yan. Ang dami sana doon, kaso yung nabasag talaga, sayang. Ito siguro, ito guys, may mga takip siguro ito. Nabasag lang. Yan. Hindi ko alam. Sayang siya ba yan. May isa din ako nakuha na cup. Dami ko nang nakuha na cup. Yan. Ang babango ng mga candle. So, ayan guys.